Good morning sa lahat. Ang sino mang gustong makapunta sa ibang bansa, paniwalaan natin nga tayo ay makalakad sa ibang bansa tulad ng iba nga kung saan ay ito ay papuntang ibang bansa. Di ko lang saan ang biyahe ng eroplanong iyan nga lumilipad, pero alam nyo, paniwalaan natin nga ano man ang banggitin natin at paniwalaan natin mangyari sa ating buhay. So kung paano nagtagumpay ang iba nga kung saan ginagamit papuntang ibang bansa, hindi lang sa paghanap buhay kundi sa paghayag ng salita ng Diyos, tayo rin ay pagpapalain. Salamat sa mga ito at naniwala tayo ang lahat nga sumasabay sa panalangin at naniwala sa kalakasan nga tanggapin natin sa araw nito. At salamat sa umagang ito nga kung saan ay humawi na, medyo lumiwanag na ang panahon sa loob ng isang linggo mahigit nga maulan. At ngayon salamat at alam ko nga hindi nalilitaw ng araw mamaya. Salamat sa umagang ito nga tayong lahat ay pinagpala, lahat ng mga followers ko, lahat nga magpapalos pa sa live, sa video ng inyong lingkod, sa pagbablog. Magandang umaga sa inyong lahat sa making lugar, umaga, hapon, tanghali. Magandang oras. Salamat sa ngalan ng Panginoon Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. God bless.